Mga bata talagang tong kukulit oh. Sinabi huwag magpa-park dito sa bahay namin eh. Kukulit ilang beses na sinasabihan eh. Nasaan kayo mga magulang nito? Grabe naman itong mga bata to.
Hoy, Lawrence.
Oh, ano naman?
Anong ginawa mo sa mga bata at nagsusumbong sa akin?
Paano hindi magsusumbong? Ang gugulo!
Anong ang gugulo? Mga bata yun, natural, naglalaro yun.
Kahit na maglaro sila doon sa kanila, wag dito sa tapat ng bahay ko.
Eh, ang sumbong sa akin, pinagalitan mo at itinaboy mo sila. Dapat pinakiusapan mo, mga bata yun.
Sino may sabi sa'yo pinagalitan ko?
Yung mga bata, sa harap ng bahay mo, itinaboy mo.
Malakas na yung boses ko, hindi ko sila pinagalitan.
Alam mo, ang mga bata, sensitive ang mga bata.
Pinagalitan.
Ha? Tatanim mo sa okote mo, dumaan ka rin sa pagkabata.
Mga bata, mga ano na yun eh. Mga bata, yung maliliit.
Bata pa rin yun, mga minor pa rin yun naglalaro doon.
Oh.
Sa susunod, wag ganun. Dapat ginagalang mo yung mga bata para igalang tayong matatanda.
Ba't anak mo ba yun? Hindi mo naman anak yun eh.
Mga dahilan mo, baluktot. Alam mo, yung mga dahilan mong baluktot na yan, hindi na mauubra yan eh. Diba? Ni anak ko o anak ng iba, dapat igalang mo.
Eh, paano kung masagasaan yan dyan? Eh, di kasagutin ko pa. Oh.
Bakit mo sasagutin?
Oh. Siyempre, sa tapat ng bahay ko yan eh.
Hirap sa'yo, Lawrence eh. Tandaan mo, kaibigan. Ikaw, kaibigan kita. Pinapayuhan lang kita bilang kaibigan. Kasi darating ang araw na yung mga bata na yan ay magiging pag-asa ng bayan.
Pag-asa. Nakaw, malabo yan. Wala nang kabataan ngayon ang pag-asa ng bayan.
Sinasabi mo lang yan.
Oh. Wala na. Nakikita mo, nandiyan yung mga bata yan. Pag lumaki yan, magiging mandurugas din yan.
Ano? Magiging masama?
Oo, magiging mandurugas din yan.
Hindi lahat ng bata nagiging masama. Yung mga nagiging masama, nagiging dahilan lang yan dahil nakapabayaan ng kanilang mga magulang.
Oo, yun na. Sabi mo, napabayaan. Hindi napabayaan yan.
Naglalaro lang sila.
Naglalaro doon sa bahay nila, maglaro.
O teka, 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 teka.
Oo.
Para di tayo magtalo.
Oo.
Eh, ako'y nagugutom eh. Baka naman makahiram muna sa'yo kahit pangkain dyan eh.
Eh, sabi ko sa'yo, para ang pare ko manermo tapos manghiram ka sa...
Kaibigan mo ako.
Oh. Gugutom ka.
Nagugutom ako. Baka pwedeng makahiram muna ng pera dyan.
Hindi kita kasi matiis dahil kaibigan kita. Meron ako dito. Meron ako dito.
Bigyan mo na sa akin.
Meron ako.
Ako'y nagugutom na kanina pa eh. Nagsumbong na sa akin yung mga bata eh. Pero huwag na nating pag-usapan yung mga bata. Pero mga pera.
O, sige, sige. Tapusin na natin yan. At nagugutom din ako eh. Pero eto, napakarami kong pera ako pa.
Kaibigan nga talaga kita.
Oh, parang wala yata akong madukot ah. Wala yata akong pera.
Ito, to.
Ikaw pa.
Ano? Cellphone, benta mo.
Yun, ginawa mo naman ako sanglaan, hindi naman ako bumibili na. Ayoko ng ganyan.
Oh, eto, napakarami nito. Sigurado to. Maraming marami kang mabibili rito.
Sigurado ka dyan, ha?
Oh. Oh, sa'yo na yan lahat. Bahala ka sa buhay mo.
Ano to? Coins? Ano mabibili ko rito, Lawrence? Lintik na tao to. Sandali!